Ating pangunahing balita, pormal nga pong nilagdaan ni Pangulong Marcos Jr. ang pambansang budget para nga sa 2025 o ang General Appropriations Act. Mula sa 6.35 trillion pesos, ito'y bumaba daw sa halos 6.33 trillion pesos na lamang. Dahil nga daw po ay gumamit ng kanyang veto powers ang Pangulo sa higit na 194 billion pesos na alokasyon na hindi umano naaayon sa mga prioridad ng pamahalaan. Kabilang po sa na-veto ang 26 na bilyong pisong alokasyon sa DPWH at 168 billion na naandoon sa unprogrammed appropriations. Hindi po naman daw naibalik ang tinapyas na pondo ng Education Department at ang zero subsidy sa PhilHealth. Pero natili umanong may pinakamalaki pa ring alokasyon sa budget ang sektor ng edukasyon. Kumpiyansa ho naman ang palasyo na sang-ayon sa ating saligang batas ang lahat ng probisyon sa naturang pambansang budget kaya hindi ito basta maaaring kwestiyonin sa hukuman.
Kahit may mga vinito sa budget, hindi naman inalis ni Pangulong Bongbong Marcos sa 2025 General Appropriations Act ang kontrobersyal na ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP na pinondohan ng 26 billion pesos ng BICAM. Sa halip na alisin, mas hinigpitan ng Pangulo ang paggamit ng pondo ng AKAP sa pamamagitan ng pagdaragdag ng dalawang ahensya na magbabantay sa programa. Sa orihinal na budget, DSWD lang ang mangangasiwa sa pamamahagi ng ayuda sa AKAP. Pero sa GAA, kailangan na ng coordinated guidelines para rito mula sa DSWD, Labor Department o DOLE at maging sa NEDA.
Samantala po naman, nagprotesta ang ilang pong mga militanteng grupo sa Mendiola kahapon para nga tutulan ang paglagda sa pambansang budget. Ayon sa Makabayan Bloc na nanguna po sa naturang protesta, pakitang tao lamang daw ang pagveto ng Pangulong Junior sa mga probisyon ng budget. Dahil daw sa marami pa raw po ang dapat na inayos sa halip na lakihan lalo ang umano'y pork barrel ng mga politiko. Kabilang po sa pinuna ng grupo ang pagtapyas ng pondo sa ilang social programs gaya po ng edukasyon, kalusugan, pabahay at iba pa. Mas mainam din daw ho sana kung ibinalik ng Pangulo sa Kongreso ang budget. Kung si Senate Minority Leader Pimentel naman ang siyang tatanungin, pabor daw siya sa vinito na probisyon sa budget. Pero mainam daw sana kung mas nilakihan pa ang mga alokasyon na inialis mula sa programmed at ang program appropriations.
Samantala, nakahanda na sa ilang ospital ang mga gagamitin para sa mga mabibiktima ng paputok.
Sa Jose Reyes Memorial Medical Center, nakahilera na ang mga gamit na pamputol sa bahagi ng katawan gaya ng barena, hand tractor set at panlagari sa buto. Sa ngayon, nasa 17 na ang bilang ng mga naputukan na dinala sa naturang ospital kung saan apat ang naputulan ng mga daliri. Sa buong bansa, umakyat na sa 163 ang firecracker-related injuries. Mas mataas ito sa 113 cases na naitala sa parehong period nung nakaraang taon.
Sa lagay po naman ng panahon, asahan daw po ang maulang bispiras ng bagong taon ngayong araw. Magiging maulan din po sa Mindanao, Eastern Visayas, Negros, Albay, Sorsogon, Masbate at Palawan dahil po naman sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Maghahatid rin po ng makulimlim at maulang mga kalangitan ang shearline at easterly sa Quezon, Bicol, Batanes, Cagayan at sa Apayao. Habang hanging amihan naman daw po ang magpapaulan sa Ilocos, nalalabing bahagi ng Cagayan at maging sa Cordillera Region.